Sinalubong ng Politekniko Unibersidad ng Pilipinas ang unang araw ng Buwan ng Wika na may temang Wikang Pilipino, Wika ng Karunungan at Kapayapaan tungo sa progresibong pagbabago ngayong buwan ng Agosto twenty sixteen.
At higit na mahalaga ang paggamit ng wikang Pilipino kaysa
Nag-umpisa ang programa sa pagbigay ng pagpupugay sa Buwan ng Wika na pinangunahan ng presidente ng unibersidad na si Doctor Manuel C. De Guzman,
Um, kailangan ay uh, ang wikang Pilipino ang opisyal na wikang pambansa dahil ito ay diniklara ng isang batas. Higit na mas mahalaga sa mga ritual at mga formalidad na ito yung totoong pagsasabuhay, um, ang paggamit ng sariling wika sa ating buhay, sa pang-araw-araw.
na sinundan ng maikling parada. Bago magsimula ang kompetisyon, nagbigay muna ng mensahe ang dekano ng Kolehiyo ng Artes ng Literatura na si Doctor Evangelina S. Ceril.
Ang kultura ang sumasalamin sa nakaraan at kasalukuyang tayo. Kung ihahantulad sa tubig, tayo ang binabigyang hugis ng isang baso. Sa katulad na diwa, kultura ang humuhubog, humihigis at humahawan sa atin.
Binigyang daan ni Propesor Jose V. Clotario ang pagbasa ng tuntunin ng pagtimpalak at ni Propesor Layos ang pagpapakilala sa mga hurado. Nakuha ang atensyon ng mga P U P N sa sunod-sunod na pagtatanghal ng mga estudyante mula sa iba't ibang departamento na nag-alay ng awitin at sayaw para sa naturang programa. Sa pagtatapos ng programa, nagbigay ng pangwakas na pananalita ang tagapangulo ng Kagawarang Filipinolohiya na si Propesor Marvin G. Lai tungkol sa tema ngayong buwan ng wika.
Ang tema ng Wikang Pambansa ngayon, twenty sixteen, ay Wikang Pilipino, Wika ng Kapayapaan at Kaunlaran tungo sa progresibong pagbabago. Uh, matatakbo, matat, matutunghayan natin ngayon ang mga iba't ibang uri ng mga programang pangkaunlaran gaya ng Gawad Rogelio Ordonez. Ito ay isang, uh, ay isang, isang programa kung saan binibigyan ng pagkilala at parangal si Professor Rogelio Ordonez hinggil sa kontribusyon, no, sa wikang Pilipino. Bukod dito sa Gawad Rogelio Ordonez, magkakaroon kami ng pambansang komperensya sa wika, panitikan at kulturang Pilipino na kung saan uh, ito ay isang pambansang uh, komperensya na iimbitahin ang lahat ng mga guro sa buong Pilipinas para pag-usapan at talakayin ano na ba yung kalagayan ng wikang Pilipino, no, at ang wikang Pilipino bilang medium ng pagtuturo at wikang Pilipino bilang asignatura sa mga kolehiyo at pamantasan.
Ang programa ngayong araw ay simula pa lamang ng serye ng mga aktibidad na pakikiisa ng P U P sa buong bansa sa pagdiriwang ng Buwan ng Wika. Aika Aquino, Observer.